Fresko man sa atin.
Yan ang gusto sa mga unggoy.
Ha? Ano may?
Yan ang gusto sa mga unggoy.
Yan si Mrs. ah. Ano man sa atin, naglugaw. Ito man sa atin para sa ano. Hugasan natin mga sa atin. Bago ipasok sa silupin. Good morning, KADISKARTE, good morning. Naka-harvest tayo doon sa kabila man sa atin ah. <laughs> Naka-harvest tayo unggoy. Yan sa atin, oh. Fresh, fresko man sa atin.
Yan ang gusto sa mga unggoy.
Ha? Ano may?
Yan ang gusto sa mga unggoy.
Yan si Mrs. ah. Ano man sa atin, naglugaw. Ito man sa atin para sa ano.
Moy! Moy! Moy!
Ah.
Moy! Moy!
<laughs> Ito man sa atin, oh. Yung umagahan natin man sa atin, oh.
Agahan, agahan.
Agahan man sa atin, oh. Lugaw, eh. Lugaw man.
Ay, wala. Ay,
Lugaw man sa atin ba? Lugaw. Ano? Nag-blurred. Yan man sa atin yung ano natin ngayon. Maulan. Maulan na morning.
mayroon pa lang dalawa siguro balon napasok niya.
Tama ba? Wala tayong magawa masate kasi yung ano natin, mga tanim, harvestin. Yung iba doon, bahaan na siguro masate. Kaya dito muna tayo una doon sa taas, sa ano natin. Dito sa second floor. Unahin muna natin dito kung ano nakalagayan masate.
Hindi, second, third.
O third floor. Harvest muna tayo na sa atin ng pipino. Okay, i-ano na natin ito masate. Ilapag natin dito. Ito talaga masate, ang buhay farmers. Rain or shine may sa ate. Kaya kung kailangan na harvestin, harvestin talaga masate. Para di masayang ba. Dala natin lalagyan. Yung harvestin natin dito, pipino. Uy, ang gunting ngayon. May alin na gunting, may. Gunting kasi yung ano natin din, yung limonsito, mas harvestin din ang limonsito natin.
Bigay natin kay ano, customer natin.
Piso lang.
Ay. May ma-harvest na tayo doon sa rooftop mga ate. Medyo blurred tayo ngayon kasi ulan-ulan mga ate ah. Okay lang. Okay, nandito na tayo mga ate. Yung ano natin, rooftop. Maganda dito eh kasi di mabahaan. Problema doon sa kabila kay bahaanan mga ate. Ito yung ano natin oh. Pipino yung tirahin natin, pipino. Siling haba natin, may mga bulaklak na. Oh, yan. Uy, may bunga na nga mga ate. May bunga na. Oh. Ito bunga na to. Bunga na. Ganda dito yung ano natin, tanim dito. Problema doon sa kabila eh kasi mabahaan. Kung pala yung umulan sa atin, malubog sa baha. Snilo, tapo natin to. Tapin natin sa dulo. Okay, pipino mga sa atin. Binta na naman natin to. Mayroon tayo dito na ilan-ilang pipino lang. Sino lang, medyo may kaliitan pa. Pwede na to. Mayroon tayong order pipino. Wow. Ito maliit pa. Ito pwede na to. Kahit maliit lang. Para mabigay lang natin. Isa pa. Medyo dami-dami na ito. Ay, ito malaki. Mayroon malaki sa atin. May malaki dito oh. Ito, nakatago lang oh. Man. Oh. Super, super laki ba sa atin oh. <laughs> Wow, umpisahan na naman natin yung pipino natin. Sunod-sunod na ito mga ate. Problema doon sa kabila, medyo ano, may portion na mabahaan. Ah, maliit pa. Dami na masarte oh. Ah, dami na oh. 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 Sunod ni dami na ito masarte. May binta na natin sa merkado. Pero ito ngayon, hindi naman sa merkado kaya may order tayo. Wow, wow. Kita. Ito, pwede na ito. Sa baba pa. Oh. Wow.
Problema dito sa dulo mga ate, hindi natin nakikita. Ah, ito pa. Ah, maliit pa. Hindi natin makikita doon sa dulo. Malaki na ito. Ito, malaki na mga ate. Ito, good size. Lapag muna natin mga ate. Good size. First harvest natin sa Pinos dito sa rooftop. Ito mga ate yung first harvest natin. Hindi nakaakyat sa taas yung ano atin, oh. Bumabalik sa baba. Ito. Bakit di makaakyat to? Di makagapang sa taas. Hirapan tayo dito pag ano na. Madami yung bunga. Ito oh, hindi umakyat. Ito na lang akyat. Liit pa dito masyado, liit pa. Liit pa oh. Ito sa kabila tayo. Ito maganda. Maganda ito masyado kasi nakagapang sa taas oh. Problema doon, nakakumpul-kumpulan lang sa baba. Ito, ganda oh. Kaso maliit pa. Ito, maliit pa. Sunod na ano, next harvest ito masyado. Ito, good size. Oh, good size masyado. Ala, may mga malalaki na dito masyado sa dulo oh. Yun ang sinasabi ko nga ano, mahirap dito sa dulo. Okay. Mayroon pa doon sa kabila. Ah. Oh. Laki na. Mayroon pa dito. Mayroon dito, dito. Balikan natin yan.
Oh, libre naman sa ate, oh. Ito pa dito. Hirap sa hindi nakikita. Ditong area yon. Ito man. Ito man sa ate, oh. Laki na, oh. Yaks. Oh. Okay. Meron naman dito. Di naman ito pabayaan na naman to, oh. May kalakihan na rin. Wala na yata. Kasi umakyat dito. Kumpul-kumpulan lang. <clears throat> Okay, mas ate, ikot na tayo sa kabila. Tayo sa kabilang ano. Kabila. Dito tayo sa ano. Itong area. Baka may makuha tayo dito nga sa ate. Wow! <laughs> Mayroon nga sa ate, oh. Oh. Wow, grabe ah. Meron pa, meron pa. Ito pa, ito pa. Ay, mahirap, mahirap. Baka bagsak sa dulo. Ay, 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 huwag sana. Ay, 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 ay. Ah, okay, napasok. Yan, oh. Meron pa dito ba sa ate? Ay, ito sa baba, oh. Late pa yata to. Ito, late pa. Sunod niyan. Ay, ito. Ito, laki na oh sa ate, oh. Ay, huwag sana mahulog. Okay. Okay, kuha din. Ito pa. Ito pa. Kunin na lang natin to. Sa baba. Okay. Wala naman sa ate. Ito lang nakuha natin dito. Ano, apat na piraso. Apat na piraso man sa ate. Yeah. Unang harvest natin sa pipino sa rooftop. Ito nga sa ate yung harvest natin ngayon. Maulan. Maulan ang panahon mas ate pag-harvest natin ngayon. Kailangan na kasi natin harvestin mga sa ate kasi lumalaki kasi yun. Lumalaki kasi ito sila. Okay. Wow. Eh. Libre. Libre mas ate. Review natin sa dulo. Baka mayroon pa mas ate. Wala, dami pang maliliit.
Ito, bunga na talaga ito sa ate, oh. Mga siling haba natin, oh. Mayroon na. Ha! Oh, ito na, malaki na sa ate, oh. Malaki na, oh. Haba na. Safe sila dito. Safe sa baha. Oh, ganda, oh. Ganda yung tinding mga sa ate, oh. Oh. Wow. Dami ito mga mahal pa naman kilo nito. Yung talong natin dito, wala pa tayo nakita ng ano, bunga talaga, bulaklak pa lang. Ewan ko lang kung mabubuhay pa o hindi. Mabulaklak pa naman sa atin, katulad ng sa kabila, ganun din. Yung siling haba natin, sure na tayo dito. Ang ganda tingnan sa atin. Ang taba. Ang taba yung siling haba natin. Maganda yung ano natin dito, ah. Wow. Bale, tatlong plat natin na tinaniman natin ng pitsay. Ngayon, mga ilang, siguro next week sa atin, makaharvest na tayo dito. First harvest natin sa ano natin, sa mga siling haba dito sa taas. Kasi may mga malalaki ng ano, bunga. Tulad nito mga sa atin, oh. Ito, baka next week ito, baka okay na ito. Ganda. Wow. Okay. Ito yung pipino natin mga sa atin, mga susunod na harvest natin. Medyo dami naman sa atin kasi dami yung maliliit. Tapos grabe yung bulaklak, oh. Grabe yung bulaklak nila mga sa atin. Kaya next harvest siya mga sa atin, medyo dami na yan. Dami yung bulaklak, oh.
Next harvest natin yung ano natin, yung limonsito. Masayang kasi ito masate kung hindi harvestin natin para mapakinabangan natin. Ibenta natin masate yung limonsito. Isang isang puno lang po ito. Hindi ganong dami. Maganda pala ito masate kasi hindi man ito nga sa amin. Dapat ito dami yan. Problema lang yung ano area natin. Pwede na gawa tayo ng malaking pot. Ilagay natin dito sa area na walang ano tanim. Pwede rin. Oh, ang dami ng bunga oh. Harvestin natin masate yung limonsito natin. Maliliit yung iba. Pero sige na lang ito. Guntingin natin kasi ibenta natin. Ito, malaki oh. Uy, nahulog man. Saan ba to? Wala ka. Nawala, sayang malaki yun ah. Saan pumunta? Wala ka. Kaya dito lang. <laughs> Tumago. Tumago masate. Ito pa. Wala rin. Lumatos. Tara. Hawakan natin kaya mawala. Ilagay ko lang yung phone masate.
Hindi lang natin ubusan mga ate kasi panggamit din natin, di ba? Meron tayong mga maliliit pa dito. Maliliit. Tapos may ilan-ilan. Yan o. Ito. Yung malalaki lang yung kinuha natin. Ito pa, pwede pa dito. Laki. Ay, kunin natin mga ate. Saan na yun? Ito. Okay, libre. Ito yung nakuha natin mga ate, oh. Yan. Ilang kayang piraso to? Medyo ano na, dami-dami na rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dami. Dami sa ate. Ilagay natin sa sandubag ito. Kasi ano siya mga ate. Maliliit baka lumusot dito. Kaya sandubag, hingi tayo sandubag. Pasok na natin mga ate. Kaya ayos ang phone. Pasok na natin. Yan. Daming-daming mga ano. Mga lantok. Hugasan natin. Dami yung mga maliliit na ano. Maliliit. Tinatawag namin ito bunhok ba? Bunhok. Dami oh. Hugasan natin. Hugasan natin mga ate. Bago ipasok sa silupin. Ah, libre na. Ilan kaya to? Dito sa lugar namin, kung sa merkado ka, mga tatlong piraso lang, 5 na. Ewan ko lang to kung magkano to. Okay. Sana wag naman, sana umulan man sa atin kasi mabahaan sa kabila natin. Grabe yung ano. Yung area, pipino kasi yung ano, frontage sa baha.
Okay. Ito naman natin. Wow. Ito yung na-harvest natin. O, libre na. Binta na natin to. Yan, ayos. Okay, mas ate, ito muna yung na-harvest natin ngayon sa rooftop natin. Dito sa third floor. Malaki pa yung ulan, oh. Ay. Yan. Ganon katindi man sa ating lugar namin. Ilang araw na ako palaging umuulan. Kaya tuloy, nababahaan yung area. Yan. Ito muna yung na-harvest natin sa atin sa rooftop natin. Mga sunod na araw, may ma-harvest din tayo. Kaya abang-abang lang sa atin sa next ano natin ito. Siling haba, baka makasabay na to sa susunod na mga linggo, baka makasabay na ito. Kaya ito muna yung harvest natin, pipino at saka yung limonsito natin. Kaya dalhin na natin sa baba mas ate. At saka doon sa ano, mag-harvest din tayo doon sa ano, kabila natin, sa ampalaya natin mas ate. Schedule kaya mag-harvest ngayon. Kaya siguro mga ano na, 16. Labing anim na harvest na natin doon sa ampalaya sa kabila. Ayan, thank you so much for watching mas ate. Bye bye. Salamat. Salamat po sa mga palaging nagsubaybay sa amin, sa mga subscriber, mga bagong subscriber namin. Ito may bunga na. <laughs> Bunga na nga ito. Bunga na nga mas ate. Yung mga baguhang subscriber namin, salamat. Thank you, thank you sa inyong support. Nabali, nabali mas ate, oh. Na ano, sa ano, sa hose. Putol. Kaya salamat mas ate. Thank you. Ito naman sunod na harvestin natin. Kung palarin tayo ng Panginoon na hindi masyadong maapektado sa ano, sa ulan. Yung kabila natin medyo ganda doon. May kalakihan. Kaya dito mas ate, sa rooftop lang tayo. Pero may ma-harvest pa rin tayo. Ito, sunod natin ano. Yan. Dami yan mas ate. Thank you so much for watching mas ate. Bye bye. Ulan na. Bumaba na yung ulan mas ate, oh. Oh, bagsak na yung ulan. Bye bye. See you next vlog dito sa rooftop natin. Bye bye.